Ayan, good morning mga idol. Ito yung unang area namin. Ito sa West Philippines, West Philippines Sea, mga idol. Yan. Magandang isang umaga. Yan, sa ating mga subscriber po, sa ating mga followers. Kaya lang po mga idol, manipis ito. Kakaunti lang. Salamat. Malapit na po na matapos mga idol. Uh, maghahakot muna tayo ng yelo. Mga idol, dito namin ilalagay yung isda sa bodega. So sa ating mga idol, uh, six thirty-three mga idol, yun. Uh, maraming maraming salamat po pala mga idol sa ating mahal na Panginoon at sa araw-araw na buhay ng biyaya binibigay niya sa atin. Uh, shout out po sa ating po mga subscribers, sa ating po mga followers yan. Magandang isang umaga po. Ba, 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 ba. Sige. Baka makapaa. Marami naman papalit na pa sa palengke. Kung gusto nyo, yung isa lang ang ah, dalawang daliri, may apat. Ay, kasarap.
Kinain na ng ano.
Kalami ng kape, sa kalami sa kape pa.
Oy! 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 Oy!
Ay, kita-kita sa video. Yan mga idol, may titig na dilawan, oh. Yan po ilalagay sa bodega. Yung mga titig. Ilalagay po sa bodega mga idol, yung mga titig. Bawal po dito yung yung dakot, bawal.
Wah! Talagang ganado ng ganado si Sir Rodo, magawas ang hilo.
Siyempre.
Baka naman makatama, malayo pa ang tabi. Dandan lang. Dandan lang, bigla. Aba, di akin yan. Yung sa akin ay nasa kuan. Ah, ito ang aming mga huli idol, kakaunti, manipis. Oy, nakalidad, nakikita malaki, ulam. Na, namimiwas oh, namimiwas sa pispan. Bigwas eh. Ganti, ay, sala. Ganti. Namimiwas mga idol sa pispan oh. Oh! Galing! At yung mga idol, baka di mga sampung oblong lang ito. Papa ito. Ah, pag ito na video ha, huwag mo higa, pagkaila, pahiga. Tatapakin ako. Ato, naka, nasa Diyos. Huwag pati nakakayat. Pati nakakayat oh. Game, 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 game. Ah, bunto to, bunto to. Kuha namin siya, kuha namin. Gusto ko po nga siya para gusto ko patayin siya, no. Mga nagluto ng isda.
Ito. Focus, oh, yan. Sinalikway. Baka sinalikway sa Loida. O yan, tatlo. Shout out. Wala. Wala tulo. Wala, wala na tulo. Wala tulo. Wala, wala.
Hoy! Anto na yun ay! Kukiri! Kasi na sinitol tuwa tuwa pa kayo.
Ang tulo.
Amos na tulo!
KaDAGAT R Vlog.
Ito po mga idol, nagbabala, uh, papakalina po ako ngayon. Dito po kaya ako na kami ni
Patira na po.
Ayun, magandang isang umaga mga idol. Kain na naman tayo pagkatapos nating umariya mga idol. Ang ulam ay pusit na nilagyan ng calamares.
Calamares.
Yan mga idol ang ulam. Sarap. Talaga pag dito talaga mga mga dag, <laughs> uh, mga mga kadagat sa dagat talagang sigurado lagi mapapalaki ang kain mo at sariwa-sariwang ulam, fresh na fresh talagang kahuli.
Shoutout nga pala. Shoutout nga pala sa Puli, taga Polillo. Ah, pabalik na po kami diya, magkukupra po kami.
Nay.
Magkukupra po kami sa Polillo. Shoutout.
<laughs>
Tayo ano, Calamares.
Ba, road pa ako. Hmm, dahil calamares na, oh. eighty-eight milyahe. Oh, oh.
Ilan?
Kapit na. Yung nga singkwenta eh.
Ah, malapit na.
singkwenta milyahe nga yung kanina eh. Si Kuya Ron eh, mauwi na ng... Ano tawag dito? Yo, Malik.
Ma mawali ka sa Jomalig, Ronnie.
Ha?
Ah, dahil pa na mapuli si Ronnie. Pag nakakuha na si Ronnie, nakaipon na ng mga fifty million. Mapuli na sa Jomalig at mapainom daw kanya mga tropa doon ni Kuya Ronnie. Inay. Saan nga ka sa balik ko, Ronnie? Sa Apad, yun.
Abad, barangay
Sa tata po sa mga taga-barangay Apad.
Oh, dami dong bungit. Oh.
Sa Jomalig, Quezon.
Surahan.
Tsaka surahan.
Oo, diyan naman sarap ang surahan. Ano?
Nakakasura.
Mm-hmm. Yung inimisyon ko sa unahan eh.
Sarap pa.
Ba, kasarap ng inihaw, talagang patay ang baga.
Dahil tawag na tiwos.
Ha?
Sarap talaga yung surahan.
Tiwos pa mga ganun surahan na yung dilaw sa may bundok.
Oo. So, mga idol, sarap ng daing, oh.
So yan mga kat, mga idol, mga kadagat, ah, tapos na po kami yung una naming area. Ah, bali maghahanap pa po ulit kami ng panibagong spot o buyan na aming pupuntahan mga idol. O ah, samahan po ninyo kami sa panibago po naming buyang pupuntahan.
Ano matari?
So simula po kanina mga idol ay twenty milyahe pa yung aming tatakbuhin pa laot.
Natin, marami pa. Hindi ako.
So yan, ah, samahan nyo kami.
Takbo ka pa, guys.
So maraming maraming salamat nga po. Maraming maraming salamat nga po pala mga idol sa pagsama at sa pagtutok nyo sa video dito sa Team Kadagat. Oo, ah, shoutout nga po pala sa ating mga subscribers po, sa ating po mga followers yan. Magandang isang umaga po. Ah, God bless po. Ah, ingat po kayo palagi sa inyong, kung saan man po kayo naroon, kung nasa trabaho man po sa inyong bahay. Yan, ingat po kayo palagi. Ah, shoutout nga po pala sa mga Ray family po dyan sa Barangay Manager Perez Quezon. Ah, sa Kabongkal family po, yan, shoutout po. At saka nga po pala sa mga asa-asawa po ng sakay po ng bangka ng Roger dyan po sa Dinahican, yan. Lalo po sa pamilya po ni Kadagat Michael, yan. Sa, dyan sa Kunay, sa asawa po ni Otto, yan, shoutout po.
Eh, shut up.
Ah, kain po kayo, kain.
Shut up.
Shut up.
Ano tayo magbabalon?
<laughs> Magbabalon. Maliligo sa balon.
Ano, balon?
Yeah, magbabalon daw. Maliligo daw po sa balon pag kunay mag mainit.
Mainit. Sabi nga summer.
Mm, summer ay.
Habang naiinip sa balon magtampisaw.
<laughs> Kagaling. So medyo naman, medyo maganda na po mga idol ngayon ng dagat. Medyo kalaba po nga, mabait po nga ng dagat. Yan. So po, sana po ay magtuloy-tuloy na itong ating lap ang lanta para tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy na rin po ang ating paglaot mga idol.
Ito man di madami yan, yan. Ay.
So sa atin nga po pala sa aking mag-ina dyan sa Barangay Manager Perez Quezon yan.
Oh.
Saka sa aking mga kapatid dyan, sa mga kapatid po magdadagat dyan sa Perez at saka sa Dinahican. Yan, shoutout po sa inyo.
Kapwa ko ano. <laughs> Kapwa ko ano.
<laughs> So yun, shoutout nga po pala po sa bumubuo po ng Music Lovers po. Yan, dyan po sa kina Bro Tony, kay Bill Mary, kay Serenato, kay Richard, saka kay Bix Padilla po, yan, si Kagawad, saka kay Jamaica po, at saka po kay Big Boss, yan.
Saka po kay Ma'am Joylyn po. Yeah, shoutout po kay Ma'am Joylyn at kay Tony Ann po. Ayan po. Ah, marami po sila, hindi ko na po maisa-isa. <laughs> Sila daw po ay nasa mahigit yatang one thousand na sa magkakaw sa G C po, ay, may G C po sila mga idol. Shoutout na lang po sa lahat po na bumubuo ng lahat po ng kasapi ng G C ng Music Lovers po, yung mga admin at mga members po.
Hmm? Tulog. Saan? Kaya, kaya pala.
Yan, maraming maraming salamat po uh, sa pagsama sa pagtutok nyo sa video ni KaDagat.
Mamayang gabi, kalat-kalatan na yung mga ito. Kanya-kanya po.
Uh, Paki-subscribe na lang po mga idol. Yung pong video ni KaDagat. Uh, samahan po ninyo kami sa aming paghahanap ng buya. Na baka sana po ay makahanap na uli kami ng medyo maganda po ang laman.
Tama. Sana po, kamuting kahoy naman. Laman.
<laughs> Sana kamuting kahoy na mapalawon, may panlaga. <laughs> Lalo kung mais.
Aw.
<laughs> Yo, shoutout nga po pala mga idol kanay kay sa family Opalsa po. Yan, kay Bra, kay Kuya Brian diyan po sa Barangay Mainichor. At sa mga family Lamok po, kay na Kuya Agot. Uh, Regodon family po yan, kina paring Taton. Yan, shoutout sa inyo pare. Ingat lagi sa laot. Nay, bagong ligo na naman si Tonton oh. Inay.
Shout out.
Shout out.